Gagawin natin ngayong araw ay magpapalit tayo ng pundidong brake light sa ating Honda Click one fifty. So meron ako ditong pamalit na bumbilya na nabili ko lamang sa mga Honda accessories sa halagang sampung piso. So umpisa na natin ang pagkabit nito. Pero bago ang lahat, nasa iyo na rin pala yan kung original or local lang ang bibili ninyo.
Yung sa mga gaan, kung nag-inform na sa'yo.
Bago natin makabit ang ating pamalit na bumbilya, ah, kailangan nating tanggalin dito ay ito. Itong part na to. So para matanggal yan, meron ditong dalawang tornilyuhan na dapat tanggalin. So umpisa na natin baklasin yan. Natanggal na natin yung dalawang tornilyo. So tatanggalin na natin to ng dahan-dahan. May mga lock parts lang yan na kailangan mong uga-ugain lang para matanggal yan. Naka-clip lang kasi yan dito, yung mga parts na yan. Ngayon, hugutin nyo na lang yung banda dito, yung napundi nating ilaw dito sa side na to. Gawin natin, hugutin mo yan dyan, kakapain mo lang dito banda para matanggal yung kabitan ng bumbilya rito. Kung magaling ka sa kapaan, advantage mo to. Pero hindi naman kahirapan para tanggalin yung part dito. So ito, nakakapa ko na.
Ayan, kung mapapansin nyo ay ayan, talaga medyo sunog na siya dahil napunta sa pundi. So, kailangan lang natin tanggalin yan at palitan. Ay, ayan, kung mapapansin nyo nga guys, yung isa, yung nasa kanan umiilaw, pero yung hinugot nating bumbilya doon ay hindi. So, palitan na natin yan. Pihit lang, pihitin nyo lang. Yan. Ito pala yung nakuha natin pundidong bumbilya sa ating brake light. Kung makita nyo talagang pundi na siya at palitin na talaga. Tapos ito yung pamalitan natin. Pampalit natin. So, kapain nyo lang yan dyan. Ayan, nakakabit ko na. Testing na lang natin ngayon yan. Testing na natin yung pinalitan nating bumbilya. Kung umiilaw nga ba. Ayun, umiilaw na siya. Ayan. Kulay dilaw yan, pero pag binalik natin yan dun sa pinaka tamang lagayan niya doon, ay syempre magiging pula na yan dahil dun sa lens. Ayan, balik na natin. Itong mga to. Salpak lang yan dyan. Ipantay lang natin sa dating kalagayan yan. Ayan. So, ganun lang. Tornilyo na natin. So, yan mga sir, tetestingin na natin yung pag pinagpalitan natin ng brake light. Tingnan natin. Yun. Okay na mga sir. Nagawa na natin. Tama. Yan guys, kung sa tingin nyo nakatulong tong video na ito, itong simpleng video na ito, huwag kalimutang mag, uh, subscribe and like and comment sa, sa video na ito. So, thank you mga sir. God bless. Godspeed.